So yun nga guys, may rides tayo ngayon. Ang ruta natin ngayon is Revpal. So sasama tayo sa bagong grupo natin, BSA. So ayan guys. So yung aking pusa ay bida-bida. Ayan, alas 3 na ng madaling araw, gising pa. Inaabangan ako mga guys, oh. Gusto atan sumama. Magpapabudol ata yan guys, oh. Tingnan nyo nga guys. So marami-rami kami ngayon guys na magra-rides. So ito yung pangalawang sama ko pa lang sa grupo ng BSA. So yung una is yung Tayak. So ngayon is yung Revpal. So ito guys, palabas na tayo kasama yung ating pussycat. <laughs> Mukhang nauuna pa sa atin guys, oh. Oh, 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 oh. Sas Ginoo. Yung pusang-pusang gala talaga ah. Gusto pa sumama sa akin. So yan pala, gate 3 pala ang ating yan. Sa gate 3 pala tayo. So magkita-kita kami dyan sa may 7-Eleven. So shout out sa mga nakasama natin, sa lahat ng sumama. Shout out sa inyo guys, sa lahat. So ride safe. So ito na nga guys, nauna pa yung aking pusa. Ewan ko ba kung bakit gusto sumama nito. Oh, ayan oh. Aba. So ayan. Ayaw pa rin umalis. So pinasok ko na lang yan guys kasi baka mawala pa at madukot pa yan. <laughs> Mabenta pa yan guys. So ayan. Oh. Ayaw makinig eh, matigas ulo. So ayan guys. 3 AM tayo magra-ride out sa atin. So ayan na, may trangko sa atin yun guys. So sumusunod lang tayo guys sa likod. Mukhang mabibilis yung mga sasama ngayon guys. Mga bata. Mukhang palong-palo. So ayan guys, bibigay kami ng konting tulong doon para kay Ma'am Jules. So shout out kay Ma'am Jules sa kanyang asawa. Sana gumaling na rin siya. So ayan, nagpatak-patak kami dyan guys sa abot ng aming makakaya. So sa leader lang namin binigay, tapos siya na yung bahala. So kay Master, ayan si Master. Siya yung nagko-collect ng mga ambag-ambaga namin. So kaunting tulong mula sa puso guys. So walang pilitan yan guys ah. So shout out sa lahat ng mga sumama. So ayan, kuhanan muna natin sila ng mga video guys habang hindi pa sila nalalaspag. Habang fresh na fresh pa sila. So ayan, mukhang marami-rami kami guys.
May mga sumabit din dito guys ng mga bata. Tatlo. So ayan si Madam. Ang lakas niya ni Madam. So yung iba dito first time ko nakasama. Tapos yung iba naman is ayan, nakakasama ko na sila. So yung nagbibideo si Idol yan, si Master Idol. <laughs> So shout out na lang sa lahat ng ating mga nakasama dyan. Ang saya-saya ng rides na ito guys. Super super saya kasi makulit tong mga to eh. Oh? Lalo na yung mga bata. So andun si tatay, 70 years old. Grabe, palong-palo talaga si tatay oh. So ayan oh, grabe oh. Mga mama datingan mga guys. So tayo ay nahuhuli rito at kumukuha lang ng video. Ayan kay Master. Ayun si tatay, sinundan natin si tatay oh. Grabe oh, oh fuck na fuck si tatay. Grabe, palong-palo. So yan, grabe ah. Ayan na si Idol Master. <laughs> Ang lakas niyan, grabe makita nyo. Kasi hindi na ako nakapag-video dyan mga idol kasi nga nung pauwi na rin, ratata na ng ratratan. Diyos ko Lord. Eh, ewan ko ba kung anong nangyari. So fast forward na, nasa Nuvali na kami. O, ang bilis lang, di ba? Kasi mabilis nga yung bakbakan dyan eh. Nagiinit pa sila, walang wala pa yung laspag dyan kasi bagong-bago pa eh, fresh na fresh pa. Kaya grabe yung ratrata nila. Akala mo ang layo-layo ng pupuntahan eh. So malapit lang naman kasi, di ba? So yun guys, so ang ganda ng lugar dito guys. So sa Nuvali to guys, papunta na kami ng Marcos Mansion. Ganda ng tanawin guys, grabe ah. Napaka fresh fresh ng hangin dito mga idol. Super fresh, sarap dito magtambay. Pwedeng pwede ka nga matulog dito mga idol. Ay Diyos ko Lord, matulog ka na, magdala ka na lang ng banig tsaka kumot dito guys. Kaso baka paalisin ka ng guard. <laughs> So ayan na mga idol, nasa likod lang tayo at tayo nagbibideo. So hindi pa tayo. So ayan sila ate, shout out kila ate yan. Nakasabayan namin papuntang, ayan, packet pa lang yan guys ng mansion. So ayan, kumuha uli ako ng mga video sa kanila guys, para may mga video sila. Kahit ako walang video, ay Diyos ko Lord, taga video na lang tayo guys. So ayan si, ayan nabitin nga. <laughs> Nabitin si Idol. <laughs> So ito yung unang ahon papuntang Marcos Mansion. So malamang sa malamang alam nyo na yan guys. So banayad lang naman. So ayan, ganun pa rin, tagakuha pa rin tayo ng mga video sa ating mga kasama. Para naman tuwan-tuwa sila mga idol. Ay Diyos ko Lord, oh. Grabe oh. Ang lalakas naman nila. Sana all malakas. <laughs> So, ayun guys. Maiksi lang yung mga video na to guys kasi ano, bihira na tayo nakapag-video rito. Pero ayun, sobrang saya. Ayan, si Master. Siya yung nakasabayan ko sa gate 3. So kasabayan namin yan mag-ride out doon. Ay, so nagkita-kita pa nga kami dito ng ating mga master, mga nakasama natin sa General Nakar. So ayun, shout out kay Master Saldi at kay Master Parley. So ayun na nga ang istorya. <laughs> So muntik ko pang nakalimutan, Diyos ko Lord. Oh, shout out sa lahat ng mga malalakas dito, Diyos ko. Grabe, palumpalo talaga sila. Hindi ko alam kung may flights ba sila. Basta ang alam ko lang eh, palumpalo. Paluin ko talaga sila dyan. <laughs> So ayun, nakakatawa lang guys kasi yan, kahit mga matatanda na guys, grabe lalakas. Ang dami senior sa amin na malalakas, grabe. Parang 40 years old lang yung datingan. Bumaba na talaga mga master, grabe. Nakakatuwa. Nakakatuwa guys kasi siyempre gustong-gusto nila yung pagbabike. Siyempre magandang ano yan sa katawan. Uy, grabe, tinutulak sa idol ah. <laughs> Pero malakas yan mga idol, fake news lang yan ah. <laughs> Malakas yan si ma'am. Kumakarera yun. So grabe yun nung ano pag-uwi namin. Kaso hindi na ako nakapag-video guys. So alam nyo na guys kung sino yan. Isa yan sa mga idol natin guys. Si Kuya Popoy, shout out kay Kuya Popoy. Grabe ah. So may inaalalayan lang kasi dito si Kuya Popoy kaya hindi yan bumabanat sa ahon. So ayan, ito na yung paakyat na guys ng Repal. Hindi ako nagkamali sa kambal ahon na ito guys eh. So matagal-tagal din kasi ako hindi pumunta rito. So yan, kinuhaan ko na si Kuya Popoy tsaka yung kasamahan nila. Yung mga kasama nila, kinuhaan ko siya ng video. So napakabait niyan guys. So follow nyo na rin sila Kuya Popoy. Yan. Napakabait niyan, sobra. Sobrang humble niyan Kuya Popoy. O, di ba? Kala mo mahina lang yan, pero pag binanatan ka niyan, naka, just ka Lord. Pakakainin ka ng alikabok niyan. Lakas pambudol yan, kala mo ha. <laughs> So ito na yun guys. Fast forward sa ahon, Diyos ko Lord. Sa isa-is lang. Sa isa-is lang yung ahon natin mga idol. Grabe oh. Ang sakit. Ang sakit talaga rito. Grabe oh. Nanibagong nanibago tayo dito. Grabe, ilang taon na babago ako nakaakyat dito. Diyos ko Lord. Para magtatanggalan yung aking mga buto-buto sa paa guys. Grabe.
So ayun, shout out nga pala dun sa order kong hotsilog. Diyos ko Lord, inabot ng 2 oras. Pero okay lang. Nilunok ko na lang kasi paalis na yung mga kasama namin. Diyos ko Lord naman, oh. Hindi na ako natunawan. So ayun, umahon pa rin tayo mga idol. Ayan, 1 to 1 to lang. Basta makaahon, Diyos ko Lord, di ko naman kailangan bilisan to eh. Wala naman naghahabol sa akin. May naghahabol sa akin, pwede pa. So ayan, takbong chubby lang tayo. Tingnan nyo guys, oh. Diyos ko, 7-7. 7-7. <laughs> Ay nako. 7 na lang yung kaya natin na itakbo guys. Grabe naman yan, oh. Parang pagong talaga ako umahon. Diyos ko Lord, wala na tayong di man lang nag 15, 12. Wala, bay na talaga tayo guys sa ahon. Basta, ang mahalaga umahon. Yun na yun. Hindi na kailangan bilisan. So ayan, nakita natin yung mga kasama natin dyan guys. So ayan. Mauna na daw ako. Sige, mauna na ako. So binibidyoan ko sila. So ayun nga, nauna ako at nakuhaan ko sila ng video guys. Ayan. Ito na yung second to the last na ahon bago dumating ng Revpal. So ayan, bumili muna ako dito ng tinapay. Este biscuit pala. Biscuit. Kasi parang naubos na yung kinain ko. Pero ang totoo niya, kakain ko lang guys. Kaso yung nabili ko guys, ay Diyos ko Lord. Parang di ko taste yung pagkain. <laughs> Kasi master. Grabe master yan. Laki ng chain ring yan. Sulit. So ayan, nagulat ako rito bakit may tulak-tulak na bike si master. Diyos ko Lord, nawala na ata yung may-ari. Iba yung nawala, yung tao. Oo, ayan. So <laughs> inalayan ni master dyan yung kasama natin, siyempre. Ganun tayo mga master. Kailangan magtulungan at mag-alalayan. Siyempre, di ba? So ayun, yun na pala si master. Ayan. Nauna lang yung mga bike master. Kayo naman talaga. Oo, ay si master. Oh, ayan. Ang lakas dyan, grabe. Nalaspag ako doon kay Master Togi na yun. Grabe talaga. Bumanat sa pacing yun. Humiwalay pati yung ano ko doon. Kaluluwa. <laughs> Humiwalay, piste. So yan, tamang tambay. So ayan, binibidyoan ko si Kuya Popoy. So napaka-famous niya ni Kuya Popoy kasi syempre napaka-humble niya talaga. So ganun talaga dapat, humble ka talaga mga master, mga idol. Diyos ko Lord. Mas maraming taong matutuwa sa'yo kapag humble ka lang. Kahit nasikat ka na, basta humble ka lang. Yun ang pinaka-importante mga idol, mga master. Diyos ko Lord, tandaan nyo yan. So ayan, fast forward, umulan na tuloy.
So yun pala, hindi ko alam kung pag yan eh. Kasi pumutok daw yung Bulkan Taal dyan. So yung oras na yun parang nasa alas 7. Shit. <laughs> Mga 9, kung di ako nagkakamali, mga 9 na yan. 9 or 10. So tumambay kami dyan kasi nga zero visibility ng mga idol. So ayun. Again, fast forward. Ayun yung humabol sa atin, si Master. Yan, basta si Master, yan na yun. <laughs> Kasi hindi ko pa matandaan lahat ng mga pangalan ng mga members namin. Pero syempre kilala ko sa mga mukha. Yung mga admin natin, ayan. Grabe yun mga idol, humabol yan ha. So yun no. Naabutan pa kami. Napakalakas talaga ni Master. So ayan, ang datingan is ayan. Nagbibideo na naman tayo sa kanila. Ayan. O, sharawat, mga idol, mga master. Diyos ko Lord, ang lalakas. Nakakainggit yung mga to. Oh, di ba? Siyempre may memory sila, may mga video sila para makita naman nila yung sarili nila na umaahon. Tapos basic-basic lang yung ahon sa kanila. Grabe naman yan. Ang totoo lang yun, kakakain ko lang pero hindi na ako natunawan kasi nilunok ko na lang yung hotdog. Diyos ko Lord. Kasi, ano ba nangyari? 2 hours na akong kakaantay. Tapos sila tapos na lahat kumain. Ako ang nahuli. Kaya ginawa ko mga idol, nilunok ko na lang yung dalawang hotdog. Ay nako. Buong buo pa ata sa sikmura ko. Yung pag-ahon ko natunaw. Parang gusto kong iluwa kaso wala na mga idol. <laughs> Ayan si tatay, 70 years old. Diyos ko, napakalupit talaga niyan. Napakalakas niya mga idol. Grabe naman yun. Sino kaya yun? Sana all. Sana all ganun din ako kalakas. Umahon, tumatayo-tayo pa. Partida, maulan pa yan ah. Malamig dito mga idol. Grabe, lalamigin ka talaga. Ayan naman yung idol ko na isa na napakalakas. Mamaya niya na magpi-pacing kami dyan. Diyos ko Lord, 35-40. So naka 38 chain rin kayo. 38 chain rin lang tayo. Kaya ayun, nasagad nang nasagad. Diyos ko Lord, ayun na. So ayun naman. Again and again, bibidyoan pa rin natin sila. So natutuwa naman sila mga idol kasi siyempre may mga video sila, di ba? So makikita sila sa, ayun, sa TV. <laughs> Sa YT, sa YouTube. So babasa sa social media, makikita sila. So panoorin nyo na lang mga idol kung gusto nyo. Diyos ko Lord naman ah. So ayan, papunta na kami dyan ng Sharawat. Punta na kami dyan ng Praying Hands. So ayan.
Kasi mamaya hindi na ako makakapag-video dyan mga idol kasi paniratrata na. Grabe yung pauwi namin dyan mga idol. Ang daan pa kasi namin dyan mga idol is duman kami ng Santa Rosa. Grabe pala dyan mga idol. Ang haba ng ahon. Pero lumusong kami dyan mga idol. Pumapatak ng 70 to kph yung takbo ko <laughs> mga idol. Grabe. Pero ang nangyari, ayan, nasira na yung belt bag ko. Diyos ko Lord, oh. Bumigay na. Pero ayan, malapit na tayo sa bahay. So ayan na. Nasa Merville na tayo mga idol. So sharawat and ride safe. Thank you.